Ininspeksyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang isang solar power project sa mga pabahay ng gobyerno sa Naic, Cavite na pagmumula ng sapat na kuryente. Ang detalye sa report ni Cleizl Pardilla.
Hindi gulong o antena. Tatlong solar panel ang nakalatag sa bubong ng bawat bahay sa subdivision na ito sa Naic, Cavite. Bahagi ito ng Ningning 6.55 megawatt Solar Rooftop Power Facility na ininspeksyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Solar project ito na layong makakuha at makapagbigay ng malinis at maaasahang supply ng kuryente. Gamit ang bubong ng nasa 2,000 kabahayan sa ilalim ng Socialized Housing Program ng Pag-ibig at Pasinaya Homes, kinabitan ito ng mga solar panel na nag-absorb ng liwanag ng araw na nagiging kuryente. Papalo sa 6.55 megawatts na kuryente ang maaring makolekta na kayang makapag-supply ng kuryente sa halos 26,000 kabahayan sa Metro Manila at mga katabing probinsya.
Ito po ang kaunahang grid-connected utility scale solar project sa buong mundo na matatagpuan sa isang socialized housing community. Dahil gamit natin ang mga bubong ng mga bahay na naitayo na, walang ginamit na farmland, walang tinanggal na kabuhayan at walang nasayang na lupa. Sa pamamagitan ng Ningning Project, makakabawas tayo ng mahigit 6,000 metriko na tonelada ng carbon dioxide emission kada taon. Para tayong nag-alis ng halos 1,000 sasakyan sa ating mga kalsada. Kaya't mas makakatulong tayo sa ating kalikasan.
Ang kuryenteng nakukuha, ibinebenta sa mga power distributor gaya ng Meralco, habang ang may-ari naman ng bahay na kinabitan ng solar panel, hindi pinagbayad ng down payment sa pabahay. Inalis na rin ang 50,000 piso na singil sa miscellaneous fee. May buwanang 100 pesos ding insentibo ang bawat homeowner na ginagamit bilang community assurance support, gaya ng pagkakabit ng CCTV, pailaw sa village at singil sa pagtatapon ng basura. Malaking bagay ito para kay Grace na may dalawang anak na pinag-aaral.
Mahalaga yun, ma'am, kasi nakakabawas na rin po yun sa pang-araw-araw naming mga bayarin, gastusin, yun po.
In other words, the energy that we produce here will power a better life for the people who live in this community, but even beyond this community.
Tiniyak ni Pangulong Marcos na pagbubutihin pa ang proseso sa pagtatayo ng mga ganitong proyekto para masuportahan ang mga energy project. Ang mga ganitong programa kasi refleksyon ng pagkakaisa ng gobyerno, pribadong sektor at komunidad tungo sa mas maliwanag na bukas.
Cleizl Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.